Mga ka-M V, ano, uh, check ko lang yung mga alaga ko kasi walang tigil yung ulan. Dito kami sa Floridablanca, Pampanga, yung mga nababalita na nasisira yung mga, yung mga dike nasisira. So check natin kasi yung kulungan natin mga ka-M V, eh, may baka abutin na ng baha. Papakita ko sa inyo. So yun, mga ka-M V, punta tayo dito sa kulungan ng mga bibi. Ayan, medyo active sila kahit malakas ang ulan. Ayan. Natapos ko lang silang pakainin. Check natin yung sitwasyon nila. Okay naman, wala namang malungkot. Ayan, meron tayong paborito. Paborito. Ayan mga ka-M V. Ayan, i-check nyo yung mga balahibo ng mga alaga nyo, no? Pag medyo ang balahibo nila ay may nakaangat, ayan, may dinadamdam na yan. Tapos pag malungkot, nasa sulok lang, hindi kumakain, hindi umiinom, pero sila active sila kahit walang tigil yung ulan. Sa kasalukuyan, umuulan. Medyo malakas ang ambon. Walang tigil to, tatlong araw na ho. Yan, tatlong araw. Tapos check natin dito sa may bandang likod nila. Minomonitor ko to. Halos di ako makatulog. Tignan nyo naman yung likod. Ayan o. Ayan mga ka-M V, itong, itong ano na to, uh, part na to. Ayan, puro tubig na ho yan. Ayan, nakikita nyo po. So malapit lang siya dito. Ayan o, ayan na po yung tubig. Sana po tumigil na po yung pag-ulan kasi aabutin dito. Although medyo mataas naman banda rito. Ang pinaka plano ko, pagka talaga umabot na dito yung tubig, ililipat ko sila bandan sa taas malapit sa may shop. Kasi kawawa din naman yung mga alaga natin. So meron silang silungan dito. Dito hindi sila mababasa. Ginawa ko yan, puro tarpaulin yan. Safety safety yan kahit sobrang lakas ng ulan. So anong nangyari, nagpuputik. Normal lang yung magpuputik kasi umuulan eh, tas lupa eh. Tas pakita ko lang sa inyo, medyo marumi to. Ayan. Diyan sila mga ka-M V pagka sobrang lakas ng ulan. Ayan. Safety safety po yan, walang, walang mababasa dyan. Ang pinangangambahan ko lang dito sa likod, baka umabot na yung tubig. Ayan, medyo malaki na yung tubig. O sana, wag na lalakas yung ulan kasi walang tigil talaga eh. Pagdamagan ng ulan. So ayun mga ka-M V, sana yung mga alaga nyo okay lang rin. Yung may mga nakikita ako, binabaha yung mga alaga nila, yung iba. Kasi pag binaha ang mga pato mga ka-M V, lalangoy po yan, mawawala po yan, naranasan na po namin yan. Ayan, bumaha po, inagos po yung mga alaga kasi lalangoy yan, matatakot po yan mga ka-M V, mawawala na po yung alaga nyo. Hindi naman sila mamamatay, no, pag inanod ng tubig, malaking tubig. Ang mangyayari, mawawala. Siyempre, yung ibang tao, kahit hindi sa kanila, pag nakita nila na, diba, nakita nila may bibi, ganyan, may pato, eh siyempre, kakatayin na nila yan. Lalo kung malayo-layo sa lugar at hindi nila alam na sa'yo yung alaga. So yan, okay lang. Okay naman yung mga alaga natin. Meron tayong binatilyo dito. Ito, kakatayin to. Pagdating ng birthday ng bayaw ko, sa bayaw ko yan. Pati itong pabo, sa bayaw ko yan. Yung mas may mga pato yung sa atin. Ayan. Naghahanap pa ako ng ano, ng ibang materyales pang breeding.
Eh, mga inahin, mga barako, gusto ko yung malalaki. Sana magkaroon tayo. Hindi naman natin hinahangad yung mga ano, yung mga Indonesian na pato na magkaroon kasi medyo mahal. Ang focus kasi natin, mag-alaga lang tayo, no? Panglibangan ba? Hindi naman tayo magbi-business eh. Hindi naman pang-business yung ano natin. Libangan, pangkatay lang rin. Kasi pag in-, Indo ang pato mo, Indo, Indonesian na may lahi, eh manghihinayang kang katayin yan. Kasi mahal ang presyo. Ta-, mga ganito lang mga ka-M V. Kasi ang diferensya niyan, ilang kilo lang naman eh. Diba? Pag kinatay mo, di ba? Ganun lang rin naman ang lasa niyan eh. Hindi ka pa manghihinayang kasi ang puhunan mo maliit lang. So sa mga gusto mag-alaga, magsimula, pag ganito mga tag-ulan mga ka-M V, ayan, pag ganito mga tag-ulan, huwag kayong bibili ng mga, iwasan yung bumili ng mga sisiw, ng mga maliit. Kasi uso po ang peste ngayon. Bumili kayo yung mga materyales na pang-breeding. Di baling gumastos kayo na medyo malaki, at least matitibay na sa sakit yan. Eh, marami nang pinagdaanan yan. Kaysa bumili kayo ng mga pato na maliliit. Ayan, magsisimula pa lang, mamamatay lang po kadalasan. Sa susunod na mga vlog natin, tuturuan ko kayo kung paano hindi mapeste yung alaga nyo. Ayan, lalo pag mga ganitong walang tigil yung ulan. Paano nyo alagaan, ano yung dapat nyo ipainom, pag na nakita kayo maling, malungkot, pag wala kayong budget na pambili ng mga vitamins, ito may mga tuturo tayo sa inyo. Mga herbal na pwede ibigay natin sa kanila para, para lumakas yung resistensya. Yung pinapakain ko sa kanila, G M P two. Ayan, kailangan laging busog, lalo mga ganito. Nakaka-stress din sa mga alaga natin yung ganitong panahon, yung walang tigil yung ano, hindi sila naaarawan. Unang-una bumabaho. Ayan. Tapos okay naman sila. At sa mga susunod na vlog yan, in-update ko lang kayo. Sana yung mga pato nyo okay at safe. Pag nakikita nyo medyo lumalaki na rin yung tubig, evacuate nyo na sila. Kasi mawawala yan, lalo-lalo yung mga ganito kalaki na mga ka-M V. Lalangoy yan, mawawala yan, sayang naman. So ayun lang mga ka-M V, in-update ko lang kayo. Ayan, dito ako sa Floridablanca, Pampanga. Sana okay lang ang mga alaga nyo.